Handa na kaya ang ating gobyerno magpa-free wifi sa buong Pilipinas? Isang panukala pong inihain sa Senado kaugnay nito kung saan planong bigyan ng wifi access ang lahat ng bayan sa tulong ng mga telecommunications company. At live mula sa Quezon City, may report si Raffy Tima. Raffy.
Matagal na, Ivan, ang panukalang libreng wifi para sa buong Pilipinas, pero tila mas malapit na raw itong matupad ngayon dahil suportado ito ng Senado na siya nga dumidinig ngayon ng panukalang budget para sa susunod na taon. Ang tanong, eh magiging epektibo kaya ito? September twenty thirteen ang pasinayaan ng Manila City Government ang kanilang mga waiting shed na may libreng wifi. Makakatulong daw ito sa mga commuter na mangangailangan ng internet connection habang naghihintay ng masasakyan. Mahigit isang taon ang nakalipas, naroon pa ang mga waiting shed na may free wifi gamit ng mga estudyanteng napapadaan. Ang problema, tila bumagal daw ito. Saan mo nagagamit yon pag nag-wifi ka dito?
Facebook.
Facebook. Ano pa?
Sa Twitter.
Twitter din. Hindi ka ba nakakagawa ng assignment pag gawa ng mga Google search, gano'n?
Ni Mabagal.
Mabagal.
Sa fast food, oh, nakiki-internet kami ganun.
Ah, ano usually ginagawa niyo?
Mm, Facebook po, tapos Instagram, Google, ganun.
Facebook, Instagram, Twitter, gano'n.
Pero ginagamit niyo rin ba sa school yon? Pa-assignment, gano'n?
Opo.
Ano, ano usually ginagamit niyo?
Pag nag-Google,
Google, yung mga ano, Wikipedia po, gano'n.
Search.
opo, oh, mag-research ng mga ano, assignment namin.
Sa plano ng Department of Science and Technology, magsiset up ng libreng wifi ang mga pribadong telecommunications company sa buong bansa. Pero kung dati, mga four to six class municipalities lang ang kakabitan ng libreng wifi, ipinanukala ni Senador Ralph Recto na isama na ang lahat ng munisipalidad. Kaya mula sa mahigit tatlong daang milyong pisong budget, ginawa itong mahigit tatlong bilyong piso.
For now, I think um, maybe the government agencies can um, set aside first buying computers. Let us help drive inclusive growth or economic growth into the countryside.
Gamit ang dagdag na pondo, malalagyan na ng libreng wifi ang lahat ng public transport sites tulad ng airport, seaports, bus terminals, train stations kabilang ang M R T at L R T, mga lobby ng pampublikong ospital, state universities, mga pampublikong libraries at mga central high school at elementary schools. Base raw sa datos mula sa World Bank, may one point two seven percent na potensyal na paglago ng gross domestic product o G D P sa kada sampung porsyentong internet connectivity.
If you connect the plazas, which was the original only target, okay, in front of the municipios, then automatically we are anticipating a twelve point seven percent potential economic growth for that area. So that was the whole concept. And it's been proven worldwide. It's a standard.
Education sector umano ang lubos na makikinabang sa libreng wifi. Pwede na kasing ma-access ng mas nakararami ang e-TESDA halimbawa. Bukod pa ito sa iba pang internet-based skills training programs at ang alternative learning system para sa high school. Sa ngayon, may mahigit tatlong daang libong nakarehistro sa TESDA online program. Numerong tiyak na madadagdagan kapag nagkaroon ng wifi sa mga liblib na lugar.
The most important part to all this is we are giving equal opportunity to everybody. You know, not just the people in the cities, but the people in the furthest reaches in the provinces.
Ma'am, lastly, so kapag naaprubahan, Ivan, ang budget ng D O S T ngayong taon at hindi nagalaw ang mahigit tatlong bilyong pisong inilaan para sa nationwide wifi, posibleng i-bid out na ito sa first quarter ng uh, susunod na taon at by the second quarter, eh, uh, posibleng maipatupad na ito. Kaya bago magtapos ang twenty fifteen, eh, posibleng konektado na ang uh, maraming bahagi ng bansa sa pamamagitan ng libreng wifi. Ivan?
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.